Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palaging malakas, malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyo lahat. Uh, sa mga baguhan lamang po na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan. Uh, huwag na po kayong mag-atubiling uh, pindutin ang subscribe, like and share. At pakipindot na rin po ang uh, um, follow Facebook page ko po para matulungan po ninyo ko at i-share ko po lahat po at ibabahagi ko po sa inyo lahat po ang aking mga nalalaman po mga orasyon na panggamot sa physical man o spiritual at na mga panggamot ng mga orasyon i-share ko po sa inyo lahat para matulungan po niyo ako, matutulungan po rin po kayo. Ang mga binabahagi ko po dito mga orasyon po ay subok na subok na po. Uh, galing po sa kanan po yan. Uh, at sana po ay uh, matulungan po niyo na maunawaan po na aking suliranin po na kaya po ako gumawa po ng aking YouTube na maliit na channel po para uh, magbahagi po at masuportahan po ninyo ako. Tatanungin ko pong napakalaking utang na loob sa inyo lahat, uh, inyong mga ginagawa mga kabutihan po. Uh, ang ibabahagi ko po sa inyo ngayon po ay yung uh, orasyon po sa uhaw po, uhaw. Orasyon po sa uhaw. Kung kayo po ay nagbabiyahe po, uh, kung nakalimutan niyo po tubig o ano po, ano pong mga kanyo po at hindi uh, nagbabiyahe po kayo malayo at wala pong yung sinakyan niyo po isakto po na hindi na po nag-istasyon at nauhaw na uhaw na po kayo, uh, ibabahagi ko po sa inyo para malaman po ninyo. Bago nyo po gawin po ay uh, humingi po na tayo sa Diyos ang makapangyarihan sa taas na Ama, sana po pagkaloob mo po ang gagamitin ko pong orasyon na uh, para na uh, malampasan ko po itong pag-uhaw ko po, na sana po tulong, matulungan po ninyo ko at basbasan niyo po Ama sa aking uh, pagkauhaw na sana po ay malayo po kami sa disgrasya sa araw-araw at malampasan po namin ang pagsubok na po ito na aking, aming naranasan po sa pamamagitan ng pag-uhaw uh, po na wala kaming makonpong tubig. Yan po. Basta humingi po kayo ng basbas sa Ama na tutulungan po kayo. At Uh, huwag kayong mahiya na humingi ng tulong po sa inyo. Ito po inuusal po sa isip lamang po. Uh, inuusal po sa isip lamang po. Uh, kasi ako rin, nasubukan ko na rin po ito na yung may istasyon nga po kasi yung nasakyan ko muna bus, yung uh, papuntang Pangasinan po ay uh, punuhan po, punuhan. Isakto na kung umuwi ako noon na uh, malapit na po yung Pasko. Kaso hindi ko alam na uh, marami pong kwan, sa uh, mga kwan po, punuan palagi, yung mga umuwi sa probinsya. Eh, ang kinukuha nila kasi yung mga bus ngayon na iba, mga ordinaryong bus o mga kwan po, basta makabiyahe sila, hindi na nila iniisip na mag-istasyon, kundi pinapaspasan nila para makarami po sila na pag makaraming, uh, halimbawa makaraming uh, mahanap buhay na mga pera na kanilang mga para sa pamilya nila. Kaya nakakalimutan nila minsan ang mag-istasyon. Hindi po nila naisip yun. Kaya dire-diretso ang biyahe. Ikaw naman, mga pasahero po ay yung iba hindi po nakakadala ng tubig. Ako rin, naka, yun, nakalimutan ko na magdala ng tubig. Kasi na uh, excited po na umuwi. Na, nakalimutan ko sa isipan ko po yun. Nakadala ako ng uh, pagkain, yung tubig nakalimutan ko po. Nakaready na po yung tubig, nakalimutan ko. Pero uh, nagamit ko po itong orasyon na to. Uh, naisaulo ko po sa isipan ko po na um, medyo kan pula pala ako noon, bago, bago pa lamang po ako manggamot noon nung umuwi ako Pangasinan. Tapos ito, subukan ko. Ang pamamaraan po nito ay magdasal ka ng isang ama namin. Tapos usalin po yung isang bisis lamang po ito na orasyon po. Usalin po isang bisis po. Sabay, uh, ang halimbawa po, may laway po kayong kunti sa yung kwan po, abay lunukin nyo po yun, sabay lunok po. Sa maasahan nyo po na hindi na po kayo mauuhaw po. Halimbawa yung natitira pong laway po ninyo na kwan po, sabay ilunok nyo po yun. Halimbawa, ilunok nyo, sabay ilunok po. Lunukin nyo po yung laway po ninyo at maasahan nyo po na hindi na po kayo mauhaw hanggang dumating po kayo sa inyong uh, titirahan o pupuntahan. Hindi nyo makukuhan po, mararamdaman po uhaw. Pati sa nagugutom, hindi po kayo ma, ma, hindi kayo makakaranas ng gutom, kundi pati uhaw, hindi kayo makakaranas po.
Basta tiwala lang po sa sarili po pag guma-, gumagamit po kayo ng orasyon na aking binabahagi, uh, masusubukan nyo rin po yan na uh, po, kakasi po sa inyo ang kapangyarihan ng mga orasyon na ang gumagabay po dito ay mga uh, mga anghel at mga espiritu na gagabay po sa inyo. At Diyos Ama makapangyarihan sa lahat ng gagabay po ng buruan po sa inyo. Kung patapos yung magdasal, di ba, nagdasal po kayo ng isang ama namin, tapos sabay usalin po yung Moises, Ramum, Mokris, Muwisi, Misit, Tamaim. Tapos sabay-sabay nyo po yung uh, susi po, Remotirum. Tapos sabay lunok po yung natitira po yung uh, alaway po. Sabay kan po, lunok nyo po. At maasahan nyo po na kakasi po sa inyo ang orasyon na to at di kayo makakaramdam po ng uhaw po. Sana po ay gamitin po nyo lamang po sa kabutihan at i-share nyo po sa iba, sa kanila, sa mga yung mga kumpare o kumare para malaman po nila. Kung di nyo man po magagamit po ito, kung halimbawa hindi nyo magagamit, isulat nyo lamang po sa uh, sa libreta nyo po. Tapos kung wala po gagawin sa bahay na po, ang libreta nyo kunin nyo po. Tapos tingnan-tingnan nyo, revisehin nyo, parang nag-examine po kayo, titingnan-tingnan nyo lamang po. Kung may time po kayo na uh, wala po kayong ginagawa, basahin nyo po yung sinulat nyo po para maintindihan po ninyo. Kung kinakailangan pong gamitin nyo po, alam nyo na po yung gagawin nyo, gagamitin nyo na po yun. Napaka-importante po yan na po, para hindi na po tayo pupunta sa mga ibang manggagamot, doktor, para po, maintindihan po. Sana po naintindihan po yung aking paliwanag uh, at sana po huwag kayo makalimot pong uh, tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay. Ay, ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa. Hindi man alam ng mga tao, alam ng Diyos, ang nakakaalam po ang Diyos. Kung may darating po sa inyong biyaya, marami pong darating na biyaya. Hindi, hindi mapuputol-putol kung totoo po yung tulong po ninyo na galing po sa kalooban po ninyo. Kaya dapat po ay uh, wag mo, wag nyo pong ipagyabang, kundi ilihim nyo lamang po na sa pagtulong. Huwag nyo ipagyabang sa tao. Mahirap po kasi yung magtutulong ka pa sa isang tao tapos pagyayabang mo sa kanila, ikikwento, ay hindi po papayag. Alam, ayaw ng Diyos na makapangyarihan sa lahat yan. Kaya ang ibabahagi ko po sa inyo ngayon po, ang araw na to ay orasyon sa uhaw para malaman po ninyo, alam niyo po yung gagawin niyo. Sana po naintindihan po aking paliwanag. Maraming salamat po. Narito po ang orasyon po.
Yan po. Sana po naintindihan po yung aking paliwanag. Sana po uh, nasa mabuti po yung kalagayan sa araw-araw. Palagi malakas. Maraming salamat po sa pagtitiwala po ng Hiwaga ng Pangasinan. At shout out po sa inyong lahat. Maraming salamat po.